Birthday.
Hello guys, mga kapispis. Galing ako ng Pure Gold. Namili ako ng sesto. Nandito yung aking apo na makulit. Ayan. Oh. Namili ako ng sesto.
Hello guys.
Puro sesto.
Hello guys.
Sesto.
Hello guys.
Nag-iipon tayo. Ayan, puro sesto yan. Puro sesto. Tapos, namili tayo dito ng sa tindahan naman. May itlog tayo para may stock tayo lagi. Diba? Kasi, kapispis. Hindi tayo mag, ano, mag, mag-stock.
Ay, ang init.
Hmm.
Dapat electric fan din.
Ito. Happy. Ano to? Mabili sa aking barge.
Naligo na nga ako eh. Pero ang init pa rin.
Wala pang magic sarap. <clears throat> Wala rin Coco Mama. Wala pa pamili.
Nicole!
Ito mabili. Ano?
Bakit bukas yung pinto?
Andito ako.
Hindi na si Mami ka?
Opo. Ayan.
Ah, sige ah.
Saka, namili rin ako ng miswa. Saka, bumili na rin ako ng ano, tawag dito?
Huwag kayo kalat-kalat ha, kayo na po tayo. Sige, si mama mo.
Ito mabili sa akin. Meron pa sa dulo.
Hindi ako Yakult mo.
Ha?
Wala akong Yakult yan eh.
Meron na sa freezer?
Hindi kita.
Kasi hindi nga, hindi nga lumalamig yung ano, di ba? Kaya nilagay ko sa freezer. Hayaan mo na. Ilan ang binili mo?
Dalawa.
Oh, okay lang yun. Hindi pa dumating yung ano, ice cube natin.
Wala.
Binigay ko na yung bayad doon sa kanya eh. Parating na daw siya. Binayaran ko na.
Hoy! Buksan niyo yung pintuan! Kasi ate.
Bili akong dalawang tray na itlog. Kasi ito ang mabili. Mura lang ang itlog, kaya mura din ang ibibigay ko. Pag mahal, mahal din ang bibigay natin, sampung piso. Ngayon, nuwebe lang. Kasi mura.
Yung mga, ano, yung mga common lang na, ano, yun ang binibili natin. Binili natin. Kasi pag bibili natin yung hindi mabili, eh, stock lang. Eh, mabili itong itlog. Mga noodles. Tuyo pa nga, hindi ko ako nakabili ng tuyo mamaya. Mamaya hapon bibili ako ng tuyo. Kasi ngayon, taglamig na. Kailangan may stock tayo ng tuyo. Okay. Ito, nissin. Meron pa naman ako nissin din. Para mayroon akong stock. Ito din yung ano, pang sa burger yan. Wala akong nabili ng Maggi sarap. Ito, it, ito lang muna. Maggi, ano, Maggi mix. Ito lang muna yung bibenta natin. Kasi wala eh. Wala akong makabili. Wala nang Coco Mama. Wala na akong Coco Mama. Teka lang. Ah. Coco Mama. Wala na dahil tayo Coco Mama. Itlog. Ah. Teka lang. Tray na itlog. Ito. Dalawang tray. Dalawang tray. Ito. Set. Kompletong set na binili ko. Para lahat nito. Dalawa lang muna yun. Masyadong magaan yun. Kung makaipon na naman tayo. Tayo na lang. Ganun lang ang buhay. Aray ko. Ay, kapagod. Ay.
Ng mis, ano? Sotanghon. Doon natin lalagay. Sotanghon tsaka miswa. Meron pa naman akong udong. Namili din ako Holiday Inn, Holiday cheese hotdog putol. Tapos, Bossing hotdog. Tapos, ayan, bumili rin ako ng fishball at saka kikiam. Ngayon, lalagyan na natin ng mga presyo ang mga binili natin. Choco. Patis. Magkano ang patis? Toyo. Thirty. Miso. Vetsin. Magkano yung vetsin kasi na yun? Tapos, ano, thirty, ninety. Ninety-four. Tapos itong ano, yung, ano ba ito? Vetsin. Vinegar. Ngayon, lalagay na natin ito sa freezer. Ay. Ay, Diyos ko. Dito naman tayo ngayon, mga hadakot. Ito lang kasi. Ito lang ang binili ko muna kasi. May, tat may dalawa ka dalawa, dalawa lang. Kunti-kunti lang kasi. Mahirap na kasi. Mala, mala, bigat-bigat yan sa bulsa. Mm-mm.
Okay.
Ah.
Nag-alok, nag-alok yung ali dito.
Pupunta rito.
Ah. Lagay mo nga po pa. Wala pa naman yung ice cube natin eh.
Saan lagay?
Doon, sa ano. Saan mo ba nilagay yung ano? Yung Yakult?
Dito yata.
Oo.
Dito.
Lumalamig na ba?
Hindi pa. Dito maluwag oh.
Oo nga, dyan nga sa freezer. twenty to pa ha. Yung putlong. Tapos fifteen yung ano. Yung bossing. Ah. May nabili rin ako dyan na ano.
Pinabantay ko si... Hindi ako makaluto eh.
Sino?
Report.
Ah, sabi nga niya eh. Pinabantay ako ni Papa eh.
Ako galis ka na. Hindi ako makaluto niya ako. Ano, gurang. Bantay lang niya.
<laughs> Bye-bye mga kapispis. Peace. Love you.